Kumusta kayong lahat, mga kamag-anak, mga kaibigan? Ito, panoorin niyo ang aking video at ito ay napakahalaga po ang ating pag-usapan. Pamagatan ko ito na maglinis ng bahay para hindi bahayan ng ahas. Ito po sa gilid bahay po sa amin, sa likuran. Alam po ninyo, dito po kasi ilat po yung nasa likod namin. At nakabakod yan. Ito ay second floor na po ito. Nakabakod, siyempre hindi ka na pwedeng bumaba doon, 'di ba? Kaya po puputulin ko na lang po itong mga damo na tumubo dito. Hihilahin ko na lang. Kasi pader na po yan. Sa likod bahay po ito. Hindi na po pwedeng bumaba doon. Ganun po sa Maynila. Dito, ang kapitbahay mo, di mo na siya makikita ay puro pader. Ayun, hindi kagaya sa probinsya na maluwag. Pero ito po, isang halimbawa po ito, dapat sa probinsya, lalo po kayong maglinis ng bahay. Kung mayroong mga nakadikit na sa inyo na mga puno, napaka-importante po na tanggalin po ninyo yan. Kasi diyan po dadaan ng ahas, ha? At aakyat na siya sa iyong bahay at kung magustuhan niya na medyo may tubig-tubig doon sa mga sulok-sulok, doon na siya titira. Pagkatandaan po ninyo, ang ahas, hindi naman po yan basta-basta tutuloy sa iyong bahay kung malinis. Ang gusto po niyan, yung gagayin niyan, yung may mga nakadikit na puno. Lalo na sa probinsya, huwag po ninyong hayaan na ang inyong gilid ng inyong bahay may nakadikit na puno. Kasi yun po ang tutulayan ng ahas. Ha? Ayan, aakyat siya dyan. Galing, ay, alam mo ninyo, second floor, ibig sabihin, papunta doon sa ilat. Ilat at yung likod namin. Yung puno na yan, nandoon yan. Nakikita nyo naman yan, punong ipil-ipil. Ibig sabihin, nandyan yung bunga. Ibig sabihin, alam niyo kung gaano na ito katangkad. Second floor na nga ito eh. Ayan po. Kaya dito ko na lang po siya, hihilahin ko na lang dito sa gilid at puputulin. Ayan po. Kasi dito, mayroon din akong ditong mga, ayan, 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 muntik pa mahulog tong aking halaman. Dito kasi sa Maynila, mga kaibigan, ang aming mga halaman nasa paso na lang, pinapatong sa pader. <laughs> Hindi kagaya sa probinsya, eh, maluwag ang lupa. Kagaya nga niyan, eh, kung may lugar lang ako doon sa likod, eh, iikot na ako. Doon ko na puputulin si puno na yan. Eh, dito po sa Manila, ganito po. Simot-simot na ang lupa. Ayan. Eh, alam po ninyo, pag hinayaan ko yung ipil-ipil, lumalaki po ng husto yan. Payo ko po sa inyo, dapat yung mga ganyan, huwag ninyong itanim sa gilid ng bahay. Doon po sa medyo distansya. Kasi po, unang-una, pag dinaanan kayo ng bagyo, Unang-una, madali pong mabali yan, malutong po yung puno na yan. Eh kung lumaki na yan, madadaganan pa kayo. Di ba? <laughs> Ay, lilipat tayo ng posisyon. Alam niyo, hanggang doon pa yan, oh. Eh, nakikisuyo na rin tong aking kapitbahay na pati na yan, saka, alam mo, yan may pader na rin, kanto yan, napapansin ninyo. Sa kapitbahay na po yan. Siyempre, ako lang ang may siwang dito sa likod na may ganito. Aakitin ko na po yan. At pupuntahan ko rin yung, linisin ko rin po ang yung sa kanila, sa kabila. Kasi kaibigan ko naman tong kapitbahay ko eh. Ayan. Uy, may ibon pa. Oh. <laughs> At pagkatandaan po ninyo ha. Ayan. Gumawa po ako ng pangkawit. Kung kayang kawitin, kawitin ko na lang yung mga ipil-ipil na yan. Oh. Kaya? Kasi pader po ito mga kaibigan. Mamaya aakitin ko nga yan dyan. Pupunta ako sa kabila. Parang mahirap eh. Mahirap natin maputol ito eh. Ayan ah. Kaya niisip ko kung talagang aakyatin ko siguro, tatawid ako doon sa kabilang bakod. Kasi hilira po ito mga kaibigan, itong housing na ito. Hilira kami. Doon sa kalikod, iba na ang ano dyan. Iba na ang may-ari dyan ng mga lupa. Kaya pa. <laughs> Ayan. Ganyan po ha. Ingat po kayo sa pagtataga ng mga puno kasi baka mamaya mapunta sa inyong kamay. Eh, di bali ako, eksperto ako. Dati akong magsasaka. Ha? Alam ko po kung paano pagputol ng mga ano, mga ganyan. Eh kung makaikot nga lang ako sa likod eh. <laughs> Eh doon ko yan putulin sa pinakapuno niyan. Di sandali lang yan. Ubos na kaagad yan. Yun nga kaso, puro pader kasi dito. Kaya hinulog ko na lang ng hinulog yan. Wala namang ano eh, ilat po yan. Mayroon siyang sapa dyan na maliit. Kaya puro puno po ang nabubuhay dyan. Sari-sari. Hindi ko lang maipakita, wala akong cameraman, hindi ko lang maipakita ang mismong likuran na yan. Teka. Aakitin ko doon sa kabila kasi hindi kayang hilahin, no? Yung marami pa doon, no? Alam niyo dito sa Maynila, pag walang lalaki, yung kapitbahay ko, wala rin masyadong ano diyan, alaga ng mga kanilang likuran. Kaya ako na po ang magagandang loob na ano, pupuntahan ko doon. <clears throat> Ayan. Matibay naman po ito, ay semento ng bakod naman to, kaya lang siyempre, mahirap din tumawid sa kabila.
Eh, yung aking panungkit eh, parang nahirapan na rin ako magsungkit ng magsungkit eh. Ayan na, binabati ko pala ang mga ano ha, ang nasa probinsya lalo mga kaibigan. Marami po akong nababalitaan na mga natuklaw ng ahas. Pagka ganyan po ang gilid ng inyong bahay, huwag po ninyong hayaan na may damo na pumupunta sa inyong bintana. Halimbawa, sa inyong bintana, dadaan po ang ahas doon, papasok sa inyong bahay. At tatandaan ninyo, ang ahas, hindi naman yan direkta ang aakyat doon sa simento na wala siyang dadaanan na puno. Kasi ano po yan eh, ayaw nila yung mainit. <laughs> Ayaw po nila yung mainit. Kaya karamihan pong inaakyatan yan, yung may puno sa gilid ng bahay mo, pwede na siyang umakyat at tumawid doon sa iyong bahay. Ito eh, nahirapan talaga ako umakyat eh. Eh alam mo eh, may edad na tayo eh. Kailangan ko talagang akyatin eh. Wala kasing hagdan. Hindi na makuha ng kawit yun. Malayo na yun eh. Ay, pinapayuhan ko sa probinsya. Nabalitaan nyo ba yung sa ano? Malimit ka, alam niyo mga makamandag na ahas mga kaibigan. Malimit yan sa mga ano ba? Malimit yan doon sa mga sa Nueva Ecija, yung mga palayan. Kasi alam nung ang gustong tirahan niyan, yung mga ano ba, yung pilapil kung tawagin, yung mga pinalagay na lupa doon na pinatigas ng parang tulayan doon sa mga ano bang tawag niyan? Pilapil ba? Ito, kailangan ko na talagang umakyat. May nabalitaan to ako nung isang araw eh, may natuklaw po doon na makamandag na ahas. Ang sikreto mga kaibigan pala, kasi ako laking probinsya. Halimbawa, naglalakad kayo sa daan na masukal, magdala po kayo ng pamagpag. Ito, subukan kong kawitin dito sa taas. Hindi pa rin, baka ma-outbalance pa ako rito. Hindi pwede, hindi kaya, hindi kaya. Kailangan na bumaba na ako doon sa kabila muna. Ayan oh. Huwag kayong gaganyan na alanganin ang inyong tayo. Delikado po yan ha. Ma-outbalance tayo dyan. Hindi bali ako, sanay ako eh. Ayan oh. Huwag po ninyong gayahin yung ganyang sitwasyon na medyo alanganin ang inyong tayo tapos pataga-taga pa kayo doon. Kailangan talaga mga kaibigan ay bumaba. Huwag po ninyong gayahin yung ganun ha. Ayan, kabilya naman yan. Matibay naman yan. May naka-welding yan eh. Kailangan talaga bumaba na ako doon sa likod.
Ganyan, ganyan. Eh, tingnan nyo, eh, kung kapitbahay ko kasi walang ano eh. Walang makagawa ng ganyan kasi yung kanilang likod, mahirapan sila dumaan doon sa butas. Ako lang ang medyo maluwag dito sa aming likuran. Dito na, madali na itong tagain dito. <laughs> Nandito na ako eh. Nakatungtong lang din ako diyan sa ibabaw ng anong aming CR. Yung CR kasi sa likuran ng aming mga bahay, hilira yan, puro ganyan ang style. Puro ganyan ang design. May tungtungan na diyan. Sige, patapos na ating video mga kaibigan. Paulit-ulit ha. Ganyan. Huwag ninyong hayaan yung mga may nakadikit na mga puno sa inyong bahay. Kasi aakyat po dyan ang ahas. Kung magustuhan niya doon sa inyong gilid na medyo malamig, ay, hindi naman po yan titira doon sa kwarto na mainit. Hindi po yan, ano, kung makapasok yan doon, lalabas yan. Ang gusto talaga niyan mga kaibigan, yung gilid ng bahay mo na may ganyan, na may puno-puno. Malamig yan eh. <laughs> Kaya inuulit-ulit ko talaga, wag ninyong hayaan po na ganyan. Linisin po talaga ninyo yan. Jeremias Combis, maraming salamat sa inyong suporta at malapit na tayong maabot ang ating in-stream ads. Marami tayong in-upload na mga awitin. Ngayong araw na ito, marami tayong in-upload. Sana makuha natin ang ating in-stream ads kasi alam ninyo, tayo na hindi sikat, magtsaka tayo sa konting views pero dapat marami tayong upload. Di ba? <laughs> Eh, konti na nga ang ating views, konti pa ang ating upload. Ayan. Marami pa kasi doon sa kabila. Ito parang gusto kong, parang gamot ito eh. Ano nang yata ito eh. Parang gusto kong idalhin sa ano, pakuluan. Alam niyo mga kaibigan, pag kayo ay ganyan, nag-iingay, nagpupukpok kayo o nagtatabas, ligtas po kayo sa ahas. Kasi alam po ninyo ang ahas, matalas po ang pakiramdam niyan. Tatakbo po yan pag mayroong nag-iingay, may nagtatabas. Ayan, tapos na ako. <laughs> Ihagis ko na yung aking itak na maliit. At ako yung babalik na. Babalik na ako sa aming bahay.
Eh, yun ha. Huwag kayong matakot na, halimbawa, nandoon kayo sa mga medyo masukal, mga gubat. Ang sekreto doon, para matakot yung ahas, mag-ingay kayo. Magdala kayong parang panghampas mo ba sa daanan mo. Di ba? Pag hinampas mo yung daanan mo, di ba, mga damo-damo, pag nagtunog po yan, ang mga ahas po ay tatakbo. Yan po ang turo sa amin ng matatanda sa probinsya. Kasi po, kung dahan-dahan kayo maglakad, hindi alam ng ahas na nandoon ka, tapos naapakan mo, naku, yun po ang napakadelikado. Kaya napaka-importante po na pag naglakad kayo sa mga masukal na daan sa probinsya, magdala po kayong pamagpag. Ito na, tapos na. Tapos na ang ating video. <laughs> Ito, oh. Papakita ko lang sa inyo. Ito po yung likod bahay namin eh. Ayan, may aso pa kaming alaga dito. Oh.
Leon.
Hello, Leon. <laughs> Leon ang pangalan niyan. Eh, para na rin yung ano, wild. Para na rin yung wild dito sa likod eh. Sa likod bahay po yan. Ayun, yan. Ah, nakikita niyo. Oh, malalim na yan dyan. Second floor na nga ito eh. Ayan. Medyo distansya na yung damo. Ayun, ang hilira namin. Oh, papunta daw niya, no. Kaya yung mga nandoon banda, kung hindi nila linisin yung ano, malamang po, pwede pong akyatin ng ahas. Kasi yan po ang ilat yan. Ibig sabihin, may sapa dyan, may tubig, may nakatirang ahas dyan, at pwedeng umakyat sa iyong bahay. Sige, hanggang dito na lang ating video. Maraming salamat. Ingat po tayong lahat. Ibig sabihin, pag maingat, maiwasan ang sakuna. Ha? Ingat lang po tayo palagi.